Ito nang Soburo. akit pa kami ng bundok. Mas train pa, train. May tiket ng train. Ayan, papuntang simbahan. Going to the train. Train, train. Oh. Oh sila ng ticket. Pupunta kami ng simbahan. Sa taas pa yon ng bundok. Kaya kami ay mag-train. Pwede nga, no? laman Halaman, no? Snake plant yan, diba? ba? Snake plant. O, oh, dami yung oh. parang damo lang sa kanila, oh. Parang ba, no? Mga galing sa simbahan ata ito mga to. Train! train is coming. Ayan na yung train, papuntang simbahan. Yan ang sasakyan namin. <laughs> simbahan, kami This is a ban another service. Bus, The other bus. one is train. Bus small yung um, pupunta ng simbahan van naman yung iba train doon na linya train ay van dito is train o train ja ba eh tagal nung train ah oh. <laughs> second batch train where are you second batch na kami na train ang madami itong van oh daming um, pupunta rin ng church to train at saka ban. Ayan. Ang porma nyo. 3, 4, 5. Masagay Tayo nga ba yung tala? 7, 8, 9, 10. coming. Oh, yes, sir. It's coming. Ting ting! The ding, ding. He's there. It's oh, yeah, wow, <laughs> there. <this year. laughs>

ticket no men. Thank ko Thank aking ticket. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, you.

Ah ya kalau Wow. Bahar. Dito na tayo sa simbahan, sa kumbento. Kumbento ang pangalan ng simbahan nila. Dito sa Bella Bella. Ada. Sa baba, may siyang kita ano, flag Ganda. Sa tuktok talaga siya. Bola,

Ang dami nga no, snake no. Oh. Parang damo lang sa kanila yung snake plant. Ang ganda. Pas kami ngayon. Uwi na kami.